Hello, hello, hello mga ka-super, kasari. Update tayo dito sa ating RoseJam Minimart. Ngayong araw ng Friday, Friday night. Ayan, Rosejam11. Pasok! So ngayon ay Friday. Ito ang status ng RoseJam Minimart. Full pack wapak ang ating mga chichiryasection. Oh. Wow, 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 wow. Credit to Super A. Ayan, oh. Kasi kanina dumating si Mary Mart. Kasi wala ako kanina, nagpunta kami sa DB Mart. Dumating si Mary Mart. Si Madam S ay nasa DB Mart. Kaya hindi ko naasikaso si Super A pagdating ko. Wala na, wala na, wala nang display. Na-display na niya. Mga chichirya yun. Oh, yun. Moby. Ayun po. Wow, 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 wow. Ano yun, be? Pasok ka lang. Sure. Ayan, ang RoseJam Minimart. Full pack wapak tayo ngayong araw ng Monday. Maayos yung mga display natin. Ewan ko lang <laughs> sa Sabado-Linggo dahil wala tayong super assistant pag Sabado-Linggo. So ngayon palang araw na ito ay payday, di ba? Grabe. Umagang-umaga pa lang si Super A nagngangalngal na. <laughs> Dahil ang pera ng mga tumer ay tig 1,000. As in, 1,000 talaga. Nakailang palit siya sa akin. Ate pa hundreds, pa 50s, pa 500. Kasi nga puro 1,000 ang pera ng tao. Hanggang ngayon sa akin, ako naka-duty, sabi ko, yung iba nagpapalit, ay wala po kasi ang hirap magsukli pag wala kaming ano, wala kayong barya. Di ba? So ito, dito ikot tayo. Maliwalas ang ating RoseJam Minimart ngayong araw na ito. Time check muna tayo ay, ayan na, 10 minutes mag-8 PM na. So, syempre, ang naka-duty, walang iba kundi ang Super Tendera ng Bayan, RoseJam11. Ito yung ating mga candies. Napakabenta nitong ice cream na nabili ko sa Dali. 7 pesos benta ko, tsaka 2. Siyempre, ating mga chocolates, mga candies. Aha. Tapos kanina, dumating din yung ahente namin ng Century, mga Wow Ulam, 555, yung Argentina, yan na, i-display na. Okay sa alright yung ating mga dilata ngayon. At saka yung dumaan din ako kanina sa Puregold, pagka tapos namin sa DB Mart, na-display na rin ni Super A. Diba? Bilis sa displayhan si Super A. Super A lang sa kalam. Ganun. Tapos, meron tayong mga chicharon dyan. Ating ano, baon section. Oh. Wow.
Yan. At syempre, ang ating non-food section. Okay na okay sa alright. Ready for tomorrow. Kasi alam naman this, pag weekend na, walang pasok, laba day. Aha. Mga shampoo. Available na rin sa atin ang dalawahan na cream soap for only 12 pesos. Check out na. <laughs> Charot. Syempre, ang ating mga beauty products. Yan. Aha. Aha. O dito sa kabilang side, may mga chichirya pa din. Oh. No, dami natin stock na mga chichirya. Namamangha talaga ako sa mga chichirya, oh. Abot hanggang doon. Pag tinanggal yung isa, <laughs> laglagan yung iba. <laughs> Minsan kumukuha na narinig ko, ano nangyari dyan? Lalaglagan na eh. Ayan, oh. Ganda. Dahil chichirya, oh. Mga Oishi. Wow. Aha. Oh, dito, mga chichirya din. Kanina, dumating si Mary Mart, diba? Wala na akong naabutang bigas na ipamigay na din kasi Super A na naglilista kung sino ang pagbibigyan, mga naka-reserve na yan. Wala na yung bigas na Mary Mart. Sold out agad. Ayan. Aha. Ano po? At naka-ready ang ating mga alak. Wow, alam na this. Payday, Friday. Ating mga chichirya pa dun ang dami. Yan. O siya, bye-bye muna. Thank you for watching.